Good morning guys. Ayun, alas siyete ng umaga to, nagpapakain ako kay Maymay. Nadaanan ko si Kuya ulit, namamalimos. Tapos ganyan yan. Sabi ko, pagkain bibigay ko sa'yo ha. Sabi niya, okay na naman din sa kanya pag pagkain. Ayun, tapos umalis ako, sabi ko, antayin mo ako dito, bibili ako ng pagkain.
I don't wanna talk about the things we've been through, though it's hurting me.
Kakaunti na lang. Pagkain, ulam na lang.
Now
Grabe naman yan. There you go.
I played all my life, and that's what you
Ang lahat sa akin.
love.
Yung mga bagahe niya. Ayan yung bagahe niya.
No more to play.
Oh. Kompleto na yan. May tubig, may kanin, may ulam, tanghalian mo.
The winner takes it all, the loser stands once more beside the victory. That's a day.